Good morning guys. Tingnan natin yung ano, daming bunga ng ano, uh, puno ng mangga ngayon. Kasi ito yung peak ng ano eh, bunga ng mangga eh. Tingnan natin, meron dito ano eh, uh, puno ng mangga na kaso Indian mango, yung native nandun sa kabila. Papakita ko sa inyo ah. Wait lang, patay muna natin. Tingnan nyo guys, napakaraming bunga. Ayan ah. Yun. Yan o. Wow. Kaya linisin natin yung camera. Sorry. Ayan o. Di ba ang dami? Oh my God. Zoom natin. Oh, di ba? Hitik sa bunga talaga. As in hitik. Ano. Tingnan natin ito, mas malapit ah. Pero, hindi ko abot eh. Ano, grabe guys, ang dami niyang bunga. Putik, sana makapagpa- makapag-uwi ako nito. Paalam muna tayo kay ano, siyempre sa owner. Pero pinamimigay niya naman niya kasi sayang naman, nahuhulog lang dito eh. Pero tingnan mo guys, oh, ito ah. Ito, tingnan mo ito isang to. Yan oh. Hinog yan oh. Yan oh, diba oh. Pwede pa nga ito, kaso ang lambot na. <laughs> Yan oh. Tapos meron dito ang kamyas. Yan. Dahil taga-iskamyas ako. Joke lang. Yan oh, dami oh. Ay puta. Tapos may puno ng saging. Ayan, may bunga na. Ang laki na nito sa'yo. Bunga ng saging. <coughs> Ayan oh, lapit lang oh. Puti, ang dami. Boom. Tapos meron pa rito sa loob. Dito sa loob. Ito, maliliit pa. Ayan. Tadan. Tapos doon. Sa taas. Di ba napakarami? Oh. Tingnan natin makita yung iba eh. Ayun. Dami rin bantay.
Daming bunga oh. Sa kabila na ito, dating manukan. Kaya sa baba lang oh, imagine niyo kung gaano karami yan. Ilang balde kaya ito. Dami. Serve na serve pang pulutan to, pre. Sabi na nalalaglag lang yan. Kaysa nga naman masayang, di ba? Sana makapag-uwi ako nito at malayo. Lagay natin sa timba. Ayan oh. Nahuhulog lang. Iba nakukuha namin. Napakabait ng Panginoon, ano? Ito magbigay, ang dami. <coughs> Doon pa, ayan. So, that's it. Nakita natin yung puno ng mangga rito sa La Union. Napakaraming bunga. Thank you. Bye-bye.